Love Lang.
Always your number one FM radio station. Love Radio.
Hey! Tambalan na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Hyala, Chris Tsuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Tsuper, Nicole Hyala! Mula sa Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, ang kwento.
Ako po si Alan, isang parlorista. May maliit akong salon dito sa Pasig. Bisexual po talaga ako. May dalawang anak po ako at 20 years na po akong hiwalay sa asawa. Bago mag-asawa ay naranasan ko rin naman na magkaroon ng karelasyon sa kapwa ko lalaki. Pero dahil nabigo ako sa pag-ibig, mas pinili kong mag-asawa ng babae. Pero gaya din ng una, iniwan din ako ng bruha. Buti na lang at sa akin napunta ang dalawa kong anak. Mag-isa kong itinaguyod ang pagpapalaki sa mga anak ko. Bilang single dad, totoong mahirap ang responsibilidad, lalo na't wala naman akong natapos at pagpaparlor lang ang alam kong gawin. Sa totoo lang ay kaya ko naman pag-aralin ang mga anak ko. Kahit siguro 4-year course sa kolehiyo ay maigagapang ko. Ang kaso, ayaw talaga nilang mag-aral kahit ano pang pangaral ang gawin ko. Nasasayang lang ang matrikula kasi hindi nila sineseryoso ang pag-aaral nila. Ewan ko ba? Matino naman ang pagpapalaki ko sa mga bata na ibibigay ko naman ang mga pangangailangan nila. Sa katunayan, sunod sila sa luho gaya ng mga tipikal na kabataan, mula outfit hanggang gadgets. Bukod dito, pinalaki ko pa silang katuwang ang simbahan. Active kasi kami sa aming relihiyon kung saan isa akong organista sa kapilya.
Sadyang tamad lang talaga silang mag-aral. Pasang-awa ang mga grado nila at ewan ko ba kung kanino sila nagmana. Kasi nung nag-aaral naman ako, hindi ako nawawala sa honor roll. Sadyang mahirap lang ang buhay namin noon kaya hindi kami kinayang pag-aralin ng nanay ko sa kolehiyo. Maaga kaming naulila sa ama at lima kaming magkakapatid. Namulat talaga ako sa hirap kaya sabi ko sa sarili ko, hindi dapat danasin ng mga anak ko ang mga naranasan ko. Pero ngayon ay nabigo ako. Gaya ko, maaga ding lumande ang mga anak ko at sabay-sabay pa silang nag-asawa. Umiiyak ako tuwing gabi sa higaan. Sobrang bigat sa kalooban ko ang nangyari bilang isang magulang. Hindi ko lubos maisip kung saan ba talaga ako nagkulang. Tuwing nakakakita ako ng mga post sa FB ng mga estudyanteng gumagraduate, sobrang naiinggit talaga ako. Naiinggit ako sa mga magulang na proud na proud habang nagsasabit ng medalya sa kanilang mga anak. Siguro ay gano'n na talaga ang kapalaran. Wala na akong magawa kundi tanggapin ang kinahantungan ng mga anak ko. Magkagayon man, patuloy ko pa rin silang susuportahan sa abot ng aking makakaya. Ang konsuelo ko na lang ngayon ay may dalawa na akong cute na mga apo. Ang aga ko talagang naging lolo dahil 45 pa lang ako. Sa mga apo ko na lang siguro ipagpapatuloy ang mga pangarap ko. Balang araw, isa sa kanila ang magkakaroon ng titulo sa kolehiyo. Sa ngayon, mag-isa na lang ako sa bahay kasi sa probinsya nakatira ang mga anak ko. Sa totoo lang, sobra talaga nakakalungkot. Pero buti na lang at may tambalan na lagi kong napapakinggan. Ang halakhakan ng tambalan ang bumubuhay ngayon sa parlor ko. Ang nagbibigay inspirasyon at nagpapasaya sa akin. Sana makatagpo pa rin ako ng bagong pag-ibig. Pag-ibig na gaya sana ng suklay, gunting at radyo ko na hinding-hindi ako iiwan. Ako po si Alan, avid fan ng Tambalan, isang tambalanista. Ay, tambalerina ka, hindi ka tambalanista, <laughs> tambalerina!
Tarang baklang to.
<laughs> Baklang to?
Baklang to.
Oh? Ako po si Alan, isang tambalerina. At ito ang aking kwento.
Nakakalungkot naman yon. Isipin mo, halos lahat ng hilingin ng mga anak mo, binibigay mo from gadgets to outfit.
To outfit, to OOTD.
Oo, tapos hindi kinakarir ang pag-aaral. Minsan talaga tatanungin mo yung sarili mo eh, no?
Correct, totoo yan. Saan ako nagkamali?
Saan? Saan? Tatanungin pala, hindi kakantahin.
Oo.
<laughs>
<laughs> Huwag ka nga. <laughs> Mainit yung panahon!
Saan ako nagkamali? <laughs>
Hindi, totoo yan eh. Maraming mga magulang na in-effort nila. Yun yung ano eh. Kaya nga 'di ba minsan hindi mo dapat isisisi lahat sa magulang. Although matik yun eh. Ah, nabuntis na maaga. Nasaan na nanay niyan?
Ah, oo.
Ay, ang ikli ng shorts. Wala bang tatay yan?
Tama.
O, di ba?
<laughs> Lagi may porsyento ng sisi sa nanay at tatay.
Na, oo, meron. Nako, nakita ko yung anak ni ganite. Lumalandi sa may kanto, dun sa may yusihan.
Nako. Nako, palibhasa.
Nasa, di ba? Wala yung nanay.
Yan. Yan yung nanay, busy.
Busy nagtatrabaho, yan.
Yan. <laughs>
Hinusgahan na yung mga magulang. Hindi talaga, may porsyento kasi talaga yon eh. Di ba?
Mm.
Pero, it's not all it eh. Kasi nga, may environment factor na tinatawag.
Yun ang pinakamatindi, ang epekto environment.
Oo. Kasi 'di ba, in as much as you can talagang poprotektahan mo, hindi mo tuturuan ng mga, 'di ba, tuturuan mo ng mabuti.
Totoo. Mm.
Pero pag lumabas 'yan, halimbawa, sinishield mo yung anak mo sa mga scandal na kumakalat.
Mm. Mm, mm.
'Di ba? Sigurado sa bahay ninyo, hindi yan makakapanood ng kahit anong scandal na kumakalat.
Correct. Lahat ng mga Betamax mo nung panahon mo.
'Di ba? Wala. Hindi yung scandal sa cellphone, 'di ba?
<laughs> Wala na.
Wala, i-shield mo siya kasi sigurado ano, may app ka para to prevent from ano, tapos nakokontrol mo yung accounts nila control mo.
Oo. Mm.
Pero pag lumabas na 'yan ng bahay, sure ako na napanood nila yung latest.
Totoo yan.
Mas updated pa sa'yo.
<laughs> Baka nga siya pa yung magbalita sa'yo.
'Di ba? Napanood nila yung latest.
<laughs>
Kasi nga, merong factor na environment na tinatawag. So, sa'yo, Alan, kung alam mo sa sarili mo that you did your best, 'di ba?
Wala kang kasalanan.
Wala ka talagang kasalanan doon. Although, syempre, normal lang for people to say, ah, siguro kasi, ganyan. Alam mo naman yung mga tao, sobrang judger.
Mm. Kala mo kung sino mga perpekto na maaayos ang buhay nila.
Oo, ang mga buhay. Correct, ganyan talaga, 'di ba? Pero sa totoo lang, ang dami din namang
Tama.
sa kanilang kani-kanilang mga sarili. Oo.
Marami din sablay sa mga buhay nila yan. Tinitingnan lang nila yung buhay ng ibang tao.
Tama, totoo yan. So don't feel bad about it. Siguro talagang sadyang ganun. May mga talagang tinadhanang mag-asawa na maaga, may mga ganun.
Mm.
At least nga at 45 may apo ka na.
Ay,
Imaginein mo na lang kami ni Tsuper.
Totoo yan.
Anong edad kami may apo? Talagang lolong-lolo na talaga at lola na kami noon.
Kanina po, bago sumalang on air, kaming tatlo nag-uusap-usap. Pag nag-college na yung mga anak namin, Ilan taon ka na?
Ako, pag nag-college na si Princess, anong edad ng...
<laughs> Sabihin mo yung totoo, ha?
Oo nga. Anong edad yung ano? Anong edad ng college ngayon? 17? 16? 17.
Mga
18.
Oo, mga 17 or 18
18.
17.
kasi ano na grade 12.
Oo.
Oh, may ganon.
Okay.
So, my daughter is 5, turning 6. O sige, 6 na siya.
Okay, so plus
6 minus, ano? Paano bang computation?
6, 6.
<laughs>
<laughs>
Ay, ayoko ito pag-usapan. May compute.
Nagkamali na yung pinag-usapan. <laughs>
Mali nang naging topic. <laughs>
Diba? So mag 18 minus 6, ilang years yon, diba?
Mahina sa numero. <laughs>
12.
Okay.
12, 13, 14, 15.
<laughs> Bagsak talaga tayo sa arithmetic, eh, no?
Hindi!
Okay.
Kasalanan to ng social media. Dati, mas mabilis yung utak natin sa pag-compute. Paano walang calculator?
Exactly. Tama, tama.
Oo.
Ngayon kasi, ang liit na bagay, kinakalculate pa natin eh. 15 minus 3.
Naging dependent tayo.
Oo. <laughs> Isipin mo, 15 minus 3. <laughs> Sa calculator pa.
Dati yung utak natin, eh, matik.
<laughs> Oo! Ang bilis.
Gumagana kaya naman
Kabisado mo
Ang
dati, di ba?
yung table of
bilis. Oo.
Oo.
contents, pinapakabisado sa atin.
Correct, yan. Totoo yan, di ba?
Correct.
O, so, yung multiplication table, anong table of content? <laughs>
<laughs> Oo nga.
Ako naman, oo. <laughs> Pumupurol talaga. <laughs>
Tingnan mo, purol-purol na. <laughs> Anong table of contents? Ang dami mo namang minemorize sa table of contents.
Ano nakakatawa nito? Ang tagal bago na process lahat. <laughs> Siguro mga 10 seconds muna. <laughs>
Ang nakakatawa dito, umoo si Tsuper.
Oo nga.
<laughs> Table of contents.
Oo.
<laughs> Diba?
Grabe yung stock knowledge na stock na talaga. <laughs> Kinakalawang na.
Nakakaloka.
<laughs>
Kinakalawang na, diba? Hindi, dati talagang memorize natin ang multiplication table.
O kaya,
Ngayon, partner, 9 times 6. Oh, ano?
ano?
Bakit hindi outright? <laughs>
Eh, wait lang. 45? <laughs> Mali pa. Ang tagal lang ang nag-isip. Mali pa. <laughs> Nakakainis. <laughs>
Nakakainis. Nakakaya mo.
Oh, dati kaya table of elements, memorize ko yan.
Oh. Oh, diba?
Ah, yung ganyan.
Iron, iron.
Oh, mamaya na.
Ano, iron.
<laughs>
Oo, memorize natin yan. Ngayon, i-google mo na.
O kaya,
Oh, memorize ko yung iron, Fe.
FE, ferrum yun.
Oo, ferrum.
From the Latin word ferrum.
Ferrum, yan.
Oh, FE.
Oo.
Oh.
H2O.
Oh, yan. Yung mga gano'n na lang.
<laughs> Oh, memorize kaya natin yan.
<laughs> Oo. Ngayon kasi, i-search mo na lahat eh.
Di ba?
So, kaya po yung 18 minus 6, kinompute pa po namin. Oh, so, plus 12 years.
<laughs>
Oh, let's say, para mag-college.
Ah, tama, 12.
Oh, diba? Plus 12 years. So, 52, partner.
At the age of 52.
At the age of 52, magsa-start pa lang siya ng college. Eh, meron pa akong 4 months old baby.
Okay.
<laughs>
College pa lang pinag-usapan natin.
Oo.
Pero pinag-usapan natin yung apo.
Oo.
So college, after pa ng college si
Oo.
After ng college ni Princess.
Nicole.
So, dapat after college, ha? Taga mo yung sa batang bayos ka.
Oo. <laughs>
O, let's say, 4 more years. So, 18 plus 4.
Mm.
19, 20.
22. O let's say hindi naman siya right after college.
Mga
Mm.
Mga 25 siya maghahanap, magkakaroon ng jowa.
25 siya. So magkakaapo ka.
Ng madami-dami ng computer to, ayoko na.
<laughs>
<laughs> So ang good side dito, Alan, mabalik kami sa iyo.
Ayun yung sinasabi namin.
At 45, may cute ka ng mga apo.
Tama.
Mahahabol mo pa sila. 'Di ba? Yun yung feeling ko kasi the good side about getting married late, having kids late is that matanda ka na, may kasama ka pa sa bahay.
Mm. Correct.
Yun yun eh. Kasi yun yung problema ni Alan eh. Parang bata pa siya, wala na siyang kasama sa bahay.
Mm.
'Di ba? Kasi nga nagsiasawa ka agad, maaga, maaga lahat eh.
Oo, maaga lumandi kasi.
Lahat, oo, lahat na paaga, 'di ba?
<laughs>
Ang kagandahan naman ng late is that, yun nga, late na, medyo matanda ka na, may kasama ka pa sa bahay.
Mm.
Tapos yun nga, at 45, may cute ka ng apo, 'di ba?
Tama. And then, gusto namin yung perspective mo na posible kang bumawi kasi sa mga apo mo. At maaabutan mong lahat yan kasi nga, bata ka pa.
Oo. Maaabutan mo kasi bata ka pa.
45 years old ka pa lang ngayon. So pag nakagraduate ng college itong mga anak mo, mga apo mo, tapos, oo.
Yung mga apo mo, 'di ba? O let's say plus 20 years, 65 ka pa lang. O, 'di ba? Malakas pa 'yun.
Oh, isipin mo yon at sa kanya ka babawi lahat ng mga apo mo ngayon yayaman sabay-sabay.
Oo. Yan, correct.
Kung yung mga anak mo sabay-sabay nag-asawa, yung apo mo naman sabay-sabay yayaman.
Mm.
Maniwala ka doon, di ba?
Tama.
O isipin mo at the age of 65, di ba lumalamierda ka, mapera ka.
Tama, kasi may mga apo mo. Yun na lang din, tingnan natin sa good side.
Oo. Para hindi ka malungkot.
Oo, and we like your attitude when you said that, sana makahanap pa ako ng bagong pag-ibig, 'di ba?
Mm. Isa pa rin, oo.
Ang ganda ng perspektibong 'yun kasi hindi ka, oh, ba, yun pa, bata ka pa. 'Di ba?
Totoo.
Pwede pa talaga makahanap ng bagong pag-ibig lalo pa ngayon na open na yung mga tao sa gender equality, 'di ba?
Mm.
So walang rason para hindi ka makahanap ng bagong love life.
Tama.
Pwede pa din.
Sa madaling salita, napakarami no, hindi ka pa huli sa pag-ibig.
Hindi pa huli na magkaroon ng kamag-anak, correct.
It's never too late.
'Di ba?
Yes.
Yung mga apo mo na magkaroon ng titulo, hindi pa 'yon, hindi pa tapos ang ano, hindi pa tapos ang lahat.
Mm. Tama, si Tangenyo nga ngayon may asim pa rin, di ba?
Oh, tama. Ang dami nga gusto makakita ng itsura niya eh.
Oo, so oh. <laughs>
'Di ba nakikita ko sa FB Live, parang gusto nila makita yung itsura niya.
Oh, di ba ikaw at the age of 45, so punong-puno ka pa rin ng asim.
Oh. 45 na. Naku naman, totoo yan kasi kaming tatlo, hindi kami papayag na at 45 wala nang asim, no.
Kasi malapit-lapit kami doon. <laughs>
Hindi pa naman, hindi pa malapit yun, no, di ba? So, ganun talaga. Siguro, Alan, ano eh, I mean, kanya-kanyang kapalaran. So, nakakalungkot.
Nakakalungkot we feel you na talagang yung umiiyak ka gabi-gabi, tapos lagi mo tinatanong saan ka nagkamali, binigay mo naman lahat, kinakausap mo naman, sinasabi mo yung dapat gawin, kaya lang hindi natupad.
Oo. Kasi wala na sila, ganyan. Tama. Oo. Hindi talaga natupad. Pero alam mo, there's no use crying over spilled milk.
Mm.
Wala nang rason para balikan o mag-dwell masyado doon. Kasi kung lagi mong sinisisi yung sarili mo, you cry yourself to sleep. 'Di ba?
Mm.
Dahil sa pagsisisi na saan ka nagkamali, hindi yun Sa'yo, 'di ba? Moving forward, total naman gusto mong magkaroon ng bagong pag-ibig, o, 'di ba?
Correct.
Maglagay ka na ng karatula, karatula, <laughs> luma, 'di ba? Ng signage dyan sa labas ng parlor mo, 'di ba?
Yan.
O, mga poging lalaki.
Yan. <laughs>
Libre na ang gupit. May kasama pang masahe. <laughs> 'Di ba?
Totoo.
Moving forward na tayo. And sana ang wish ko lang din, kasi sabi mo kaya ka nalulungkot kasi mag-isa ka na lang. Ang wish ko lang din is lagi ka rin talagang dalawin. Kaya lang yun din talaga, Alan, yung sad truth about it eh.
Mm. Katotohanan, yes.
That when they leave you and have their own families, yung hindi lagi eh.
Mm.
Mabuti kung maswerte na kalapit mo lang. Kaya lang sabi mo nasa probinsya. So talagang hindi, oo, hindi rin madaling lumuwas lagi para sa'yo.
May kanya-kanya na rin silang buhay, no?
So, moving forward na tayo, Alan. Doon na tayo sa bagong love life.
Yan.
Tsaka, and yan.
Yun ang i-prioritize mo ngayon.
And to ensure na lagi mo i-remind yung mga anak mo na yung mga apo mo ay kailangan makatapos ng pag-aaral.
Mm.
Yon.
Totoo yan, no? Sana mabigyan pa rin ng guidance yung mga apo.
Mm-mm.
Pero again, it's not too late.
Talagang, correct.
It's not too late na ano, nasukuan mo yung mga anak mo kasi marami, marami pa rin namang mga
Pwede din naman. Kaya lang kasi ang problema, hindi siya sumusuko, yung mga anak na yung sumuko eh. <laughs> 'Di ba? Yun yung mahirap eh. Kapag ka, oo, baka kailangan lang untugin dun sa, yung sa pang hot oil.
sana mauntog talaga yung mga anak mo na ano. <laughs>
<laughs> Baka kailangan lang, oo, baka nasunog na fry ang brain.
Baka na naman sobrang sa hot oil ng kabataan. <laughs>
<laughs>
Tuloy lang yung laban ni Kaga.
Yan, 'di ba? Tanghenyo, what can you say?
Well, siguro may mga bagay-bagay nga na hindi ka makonect ngayon, Alan, ano? Pero wag mong sisihin yung sarili mo. Even yung psikolohiya, eh, nagsasabi na ang
Mhm.
Yes.
ugali ng isang anak o bata, eh, hindi lang dalawang bagay yung pinagagalingan, yung from parents to offspring o namamana, at yung pangalawa, eh, yung sa environment.
Mhm. Yan.
Environment, yes.
So, hindi ka nagkamali doon yung sa pinamana mo, pero yung environment.
Yun.
Kaya nga importante sa mga magulang nakikinig ngayon na mag-invest talaga kayo sa bahay na titirahan ninyo.
Mm.
Correct. At doon sa mga ano naman, doon sa mga anak, intindihin niyo po yung ano, sentimento ng mga nanay at tatay niyo kasi sila po yung nagbibigay ng baon, sila yung nagpapaaral. Pahalagahan niyo po yan. Minsan talaga, 'di ba, sinasabi sa atin, anak, mag-aral ka mabuti, sayang yung pagod ko.
Mm.
Minsan binabaliwala natin yun eh.
Mm. Oo, correct. Pero sa totoo lang, napapagod din talaga sila. Huwag mong sayangin.
Correct. Pahalagahan ng pag-aaral. Kapag ipinadala ka ng nanay at tatay mo sa eskwelahan, mag-aral ka.
Correct.
Dagdag ko lang sa mga kabataan ngayon na nasa isa sa mga aral na makukuha natin ngayon sa kwento ni Alan na kung anong ginagawa ng inyong mga bata, yung mga anak nyo, magre-reflect yan sa pag-uugali ng magulang nyo.
Mm.
Oo. So,
Kahit hindi ginawa, mababait yung magulang nyo,
Mm.
correct.
magulang nyo pa rin, reflection kayo. Kaya ingatan yung pinagagawa.
Totoo. So, kawawa naman, 'di ba?
Oo.
Kasi
Tama.
Nagkanda ko ba yung magulang mo?
nagkandakuba tapos Dahil nag-asawa ka na maaga, ginudge yung magulang, 'di ba?
Oo.
Tama.
Pero saludo din tayo sa mga single parents. 'Di ba?
Yes, na patuloy na itinataguyod ang mga anak, ha.
Yun din yung oo, yung kanilang mga anak katulad nitong si Alan. Salamat, Alan, for sharing your kwento. And kung ikaw meron ka rin kwento sa amin, you may email us. Please email. Huwag pong PM. Email po kasi yung writer po namin yung nagko-control nito. So, email us. Tagabasa lang po kami. Yan. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com.
mahiwagangburnaystory@gmail.com. Malay mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw.
Gotta go, mga kabisyo. Enjoy the rest of your day. Muli ako po si Nicole Hyala
At ako naman si Cambio King Chris Tsuper.
na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon.
Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!
Yun!
Love Lang.
Always your number one FM radio station. Love Radio.